Welcome po mga kaaraw. Uh, papakita ko po sa inyo sa videong ito na fully operated yung solar power natin. So bali, papakita ko sa inyo itong simple lang na ginawa ko. So nakikita nyo po yan. Yan. Yung dalawang wire yan, yan ang galing sa solar panel sa itaas ng bubong. Bali two S one P yan. Yung parallel dito, dito ko na kinonek. So yung sa iba, maglalagay sila ng Y connector doon sa taas para maging parallel. Sa akin naman, dito. Breaker lang ang nilagay ko. Bali, bali ito yung kwan ko, yung uh, technique ko naman para hindi na ako maglalagay ng Y connector sa taas. Dito na sa baba. Para malaman ko rin kung halimbawa yung kabilang panel, yung, yung isang series, uh, may problema at saka yung isa naman may problema, malalaman natin pag tinestera natin kung gumagana ba talaga. So ngayon, totally yung Zamcelco naka-off po yan. Ito. Kumbaga dyan sa iba, Meralco, dito sa amin, Zamcelco. So nakikita niyan, naka-off po yan. So ngayon, nagagamit kami ngayon sa oras na ito, purong solar. Kinuha namin lahat sa dito sa inverter. So kung i-on natin, malalaman natin yan. Nakikita niyan. I-on ko yung Zamcelco. Yan. Kita nyo. Yan, pag in-on ko yung Zamcelco, ready na yung um, source ng Zamcelco. Pero usually, ino-off ko lang talaga para walang connected dito sa A T S. So, off-grid yung solar setup ko dito. So ngayon, yung galing naman dito sa solar panel, papasok po yan dito sa cable duct. Yan. Tapos, dadaan mo na siya sa isang breaker bago papasok sa controller. Yan, itong controller na ito. So, yung controller naman, bago siya magpasok sa